At Balitang Probinsya.
Para po sa ating balitang probinsya, dako tayo sa labas ng himpilan, sakit na sa ulo ng Sangguniang Barangay ng Santa Lucia, Nagcarlan, Laguna, ang isang lubak-lubak na kalsada sa kanilang lugar. Dahil po sa sunod-sunod na aksidente na ang nangyari, ay nanawagan na sila sa pamahalaan na panglalawigan at national na sana ay matulungan sila upang maayos ang kanilang problema. Ang karagdagang detalye sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin!
Lubak-lubak na kalsada ang bubukana sa inyo tuwing mapapadaan kayo sa kahabaan ng Barangay Santa Lucia, Nagcarlan, na siyang pahirap at pangamba para sa ating mga manlalakbay. Kamakailan lamang habang binabagtas ng isang ginang ang kahabaan ng Purok 1 ng nabanggit na barangay ay aksidenteng tumagilid ang motorsiklo nito dahil sa mga lubak. Kamakalawa lamang ng gabi, isang rider ang tumaob ang kanyang motorsiklo sinasakyan, makaraang mapadaan sa malalim na lubak. Sa kabutihang palad lang ay gasgas lamang ang kanyang tinamo. Ayon sa mga tsuper na dumaraan dito, malimit masira ang ibang bahagi ng kanilang sasakyan at talagang delikado naman para sa ibang motorista, lalo na kung gabi. Ayon kay Kapitang Efrem Pasco, nagbigay na sila ng resolusyon sa Kapitolyo ng Laguna para sa pagsasaayos ng kanilang kalsada. Subalit, hanggang ngayon ay hindi pa ito binibigyan ng tugon. Panawagan ng kapitan sa mga kinauukulan na sana ay matulungan sila na kahit aspato lamang kanilang kalsada upang maging ligtas ang kanyang sasakupan, maging ang motoristang dito ay dumaraan.
Oo, kailangan na po ayusin yung kalsada kasi tingnan niyo po yung ano ko, shop.
Sira na yung shop.
Sira na, kapapalit ko lang.
Kapapalit.
Nakakasira na po ng sasakyan at ano na eh, puro lubak. Lagi delikado sa mga nakamotor.
Ito, panawagan kay Gov. Sol Aragones na sana po ma-action na nitong aming kalsada kasi sakop po naman ito ng provincial road po naman ito. Marami na po kasing aksidente na nangyayari.
Sana po na may maayos na yan at para ho sa, wala nang maaksidente.
Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Light.
Maraming salamat sa report na yan, Kevin.